Guys, good day at welcome po sa aking munting channel. Okay guys, uh, today's video ay uh, about sa regulator, no? Ito. Nagpalit ako, akala ko sira. Bago na yung binalik ko ngayon. Ganun pa rin yung reading. Okay, uh, oh, palo siya ng fifteen point two, fifteen point three sa voltage. So pag ganun, palitin na talaga yung regulator, no? Pero nagpalit na ako. Bago, ganun pa rin yung reading niya. So, ibig sabihin, sa fifteen point two, fifteen point three, hindi siya sira yung regulator natin. Ibig sabihin, yun talaga yung reading nung response nung, uh, regulator, no? Uh, bago rin yung battery ko. Yan, naobserbahan ko lang. Kaya nag-isip ako ng paraan kung ano yung maganda. Bakit lagi napupundi yung ilaw ng ating brake light sa likod. Kasi naka-automatic yan eh. Pati yung sa headlight, naka-automatic, no? Pag sindi mo ng ilaw, nakasindi, nakasindi yun. Yan na yung mga bagong labas ngayon. Ngayon, napapansin ko, lagi napupundi yun dito. Palit ako ng palit, palit ng palit, hanggang sa nagsama na ako, pinalit ako yung regulator. Ngayon, pagpalit ko ng regulator, napansin ko, sa voltmeter, fifteen point two pa rin, fifteen point three. Okay, naobserbahan ko, pinag-aralan ko kung ano yung naging problema. Need lang palang mag-additional ng ilaw. Yun lang, yun lang yung nakita kong problema. Kaya, naglagay ako ng additional light. Ayan. Pag sindi ko ng ignition, ayan, nakasindi na siya. So, na, sa paraan na yon, guys, nababawasan yung voltage nung ating uh, uh, regulator, no? So, hindi na siya pumapalo ng fifteen volts. Okay, so sa paraan na pagdagdag ng ilaw, kahit ganito lang, naiwasan mapundi yung uh, brake, brake light natin, no? Sa likod or standby light. Yan, standby light kasi minsan yan, pag open ng ignition, nakasindi na yan. Lagi napupundi. Kung naranasan nyo, lagi napupundi. Ah, yun ang problema, no? Mataas yung voltahe. Ngayon, naisip ko magdagdag. Ayun, tulad na sinabi ko kanina, nagdagdag ako, nabawasan siya ng four to three volts. So, pumapalo na lang siya ng fourteen point eight volt. Tapos, nagdagdag pa ako dito ng isang ilaw. Ayan, nakasabay naman to sa headlight. Ayan. So, tatry natin. Okay, try natin. Ayan.
So fourteen point nine na lang siya guys, no? Walang, walang tangke. So walang gas, no? Nakasindi yung ilaw. Ayan. Sa headlight naman, ayan, nakasindi yung headlight natin. Ito yung isang, oh, ayan. Siyempre pag headlight na, bababa, magda-down na siya. Ayan. Hanggang doon lang yung bolt niya. Hanggang thirteen, kaso hindi ko mabomba, walang tangke. Ayan. So, yun lang yung nakita kong dahilan kung bakit na, napupundi yung mga ilaw. Ayun. Okay, sinare ko lang to guys para uh, maging aware kayo do sa napupundihan ng ilaw sa likod na palaging nagpapalit. Okay, ito guys, uh, kinabit ko, steady to. Nilagay ko lang yung flasher kaya nagbi-blink siya. Ayan. Okay, yan lang guys. Uh, sinare ko lang yung nalaman ko at thank you sa inyong panonood and God bless. Bye bye guys.